Para sa araw na to, boy, deliver naman tayo sa Batangas City. Time check lang muna, 8:25 na ng umaga. Pakilala ko nga pala sa inyo yung pinakabago natin pan-deliver ngayon na si Baby Boy. Toyota Corolla Baby Altis na sira ang speedometer, kaya may backup na digital speedometer gauge dito sa may kaliwa. Ang i-deliver nga pala nating unit ngayon ay Mitsubishi Adventure Manual Diesel Engine. Ayun, nasa likod ng e-bike. Pasok na tayo ng SLEX going to Batangas. Ilang araw ko na nga palang ginagamit to si Baby Boy at mukhang okay ang performance niya sa atin. Pero soon for sale pa rin naman tong sasakyan na to kapag ka naayos na natin lahat. Shoutout nga pala sa mga laging dumadaan ng Star Toll going to Batangas. Ingat po tayo sa biyahe lalo na pagbasa ang kalsada. Time check lang muna, 8:40 na ng umaga. Nang marating natin ang bukana ng Star Tollway. Syempre kasama nga pala natin ang ating driver sweet lover na si Boss G. Always ready, walang inuurungan na biyahe. Kahit north to south pa yan, tara laban. Ilang sandali pa boy ay narating na namin ang tulay ng Batangas City. Wala nang paligoy-ligoy pa, dumiretso na agad kami ng SM City Batangas. Time check muna tayo boy, 9:35 na nang narating namin ang mismong SM. At syempre, na-meet na agad natin si buyer at tinest drive na agad nila yung sasakyan. Sayang nga lang inabot kami ng ambon sa daan, dumumi tuloy yung sasakyan, nagkaroon ng konting alikabok. So yun boy, nakarating na tayo dito sa may Batangas City at kasama na natin si Sir Joffrey. Sir, maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you, thank you.
Galing pa siya ng, saan galing sir?
Romblon, sir, Romblon.
Romblon pa mismo, no? Nagkita lang kami dito sa may Batangas at syempre late na naman tayo. <laughs> Medyo hindi kami nagkaintindihan ni sir sa oras kasi nung nag-chat ako, tumawag ako sa kanya, nasa barko na yata kayo, no sir? Wala na signal, hindi ko na siya matawagan. So tama po ba? 5:30 mga ganun?
Alas 2, dito na kami.
Alas 2.
<laughs> Alas 2.
Pasensya na po talaga. <laughs> Pasensya na po talaga.
Wala na, okay lang. Wala.
Ilang oras, ang tindi pala nung hinintay nila sir. Mga alas 9:30 na kami dumating dito, hindi pa bukas yung SM. Ngayon bukas na. So dahil na-check na rin kasi ni sir, naikot na rin yung sasakyan, na-test drive na rin niya.
Okay, okay. Good, good, good.
Si sir nga pala eh, ano, sa Motic dati, mekaniko siya dati.
Ah,
So, sir, pumasa ba sa inyo yung sasakyan?
okay naman, pasado. Okay, yeah, good.
Yan. <laughs> So, bago ko bitawan sa inyo sir, pakita ko lang na mabilis yung sasakyan.
Good yung unit.
Ikutan lang natin ng mabilis, no? Ito nga pala boy, yung Mitsubishi Adventure natin. Hindi ko na kasi napakita kanina to, tuloy-tuloy na kami. Ito na yung parang flower na o Mickey Mouse kung tawagin yung headlight niya. Yan yung pinakamataas na variant niya. Naka-chrome surround din. Ito naka-chrome, chrome. Ito naka-chrome din. Pati ito chrome, pati ito sa likod may chrome din. So tsaka maganda dito boy, yung bisagra ng pintuan niya pataas na yung sa likod. Yan, ganito siya. Yan. Kasi yung lumang model niya, pag ganito yung bukas nung pintuan, parang pintuan ng bahay. Ito, pataas na. Mas madali ka makakapaglagay ng gamit. Yung upuan niya sa likod, ito yung medyo kakaibang variant eh. Hindi parang jeep. Tsaka syempre, meron na rin yung dual aircon para hindi mahirapan, mapalamig yung mga nasa likod. So ito yung GLX variant. Kumpleto naman tayo sa emblems. So yun lang po yung maiksing pasilip ko sa inyo sa sasakyan. Sir, baka may gusto lang kayo batiin. Mga taga Romblon. Yung mga ano sir, kapamilya niyo doon.
Lion Romblon. Ah, mga Merida, Merida.
Yan, shoutout sa mga taga Romblon na Merida. Maraming maraming salamat po. Shoutout po sa inyo.
Tropang Ford. Shout out.
Anong tropang ano, sir?
<laughs> Tropang Ford.
Ford.
Ford. Ford.
Ford. Ah, tropang Ford. Ford ba dati ang ano nyo, sir? Sasakyan?
Hindi naman, <laughs> pangalan ng grupo lang.
Ah, napatrop. Ah, akala ko Ford na sasakyan talaga eh.
Tropang Ford. <laughs>
Tropang Ford pala. O, shoutout sa Tropang Ford.
May meaning.
So, yun lang boy. Maraming maraming salamat. Tsaka sir, maraming maraming salamat po ulit.
Thank you, thank you, thank you.
Ingat po kayo sa biyahe. Mukhang mahaba-haba pa yung biyahe nila, sir. Pero mamayang hapon pa daw sila sasampa ulit ng Ford. Mukhang ikot-ikot muna sila dito sa Batangas. So, yun lang boy. Stay tuned. May isa pa tayong deliver ngayong araw. Mamaya.